Anim lang kayo, sir.
Opo.
Bali, 200 po entrance fee. Pool and falls na po yun. Then swimming pool is until 4 p.m. before 5 po.
Ah, okay.
Anim na rin kayo. Pa-fill up na lang po ito. Then cottage po natin, depende sa mapipili nyo po.
Opo. Check muna namin muna yung ano.
Pool area po. Okay. May susunod pa po, wala na.
Wala na, kami lang.
Pa-fill up.
Yung weather po natin ha, ngayon ay tag-ulan, may bagyo pa. So, posible po na pagka lumakas na lumakas ang ulan, malabo po yung tubig sa falls, hindi na po kami nagpapalangoy sa falls kung ganun po.
Hmm. Opo.
Ho, dito na lang po sa pool. Oho.
Dito ma'am, no? Anim na rin.
Tapos yung cottage po, kung saan kayo naka-cottage, as is pa rin, doon pa rin po kayo mag-stay na ho.
Okay po.
Pero mas maganda kung ano, wag naman sanang lumakas ang ulan, mas maganda mag-cottage dito sa pool area. Pero yun nga lang, 700 ang cottage dito para sa inyo.
Hmm.
Ay, sorry, sorry.
Pero kung ganyan-ganyan lang po, okay lang po yan.
Pagka ganyan-ganyan lang ang ulan, okay lang yan.
Okay na po.
Sir?
Dito rin. Yung payment, ma'am.
Dito na lang yung entrance.
Pare natin may
Wow.
Hey, good day, good day kakwento. So yun. So another place na naman na napuntahan ng inyong kakwento. Ayan. So andito tayo ngayon sa Cavite, dito sa Amadeo. At nandito tayo ngayon sa Balite Falls. Balite Falls. Pasolid kakwento. Ayan. So ito yung pinaka-running water dito, the falls. Mamaya puntahan natin yung pinaka-pool nila. Ayan. So nakikita nyo, walang katao-tao dahil pumunta kami dito ng weekdays. Monday ngayon. So hindi natin sure kung mamaya may mga guests. Ayan. As for now, <laughs> itong oras kami lang yung guest dito. Ayan. So medyo maulan, kakwento. Ang advice kasi nung nagbabantay doon, just in case na kanina nag-uulan pero ngayon wala na eh. Pwedeng swimmingan tong falls na to if na hindi na nagtuloy-tuloy yung ulan. Pero pag nagtuloy-tuloy, bawal maligo dito. Just in, ano, for the safety. Yan, kakwento. So yung kung nakikita nyo, ito, 3 feet yan. Tapos yung nasa bandang gitna doon, ay nasa yung falls doon mismo. Yung sa ilalim ng falls na yun is, yun yung malalim, 18 feet. Yan. Yan, no. Yan. Okay. Yan, 18 feet yan.
May nagse-separate lang na tali dyan para malaman kung ano yung 18 feet doon sa 3 feet. Ayan. So, yung mga pupunta dito, mag-aalamin nyo muna yung mga rules, kumbaga bago kayo mag-swimming kasi di natin alam <laughs> baka, di ba? For the safety na rin muna. Yan nga kwento. Kwento, so ang entrance namin dito is 200 per head. Ayan. Yung kinuha naming cottage is worth 400. Kasi naman kaming anim doon. Ayan. Yung kwento. So pupunta kami ng tindahan ngayon. May mayroon naman daw tindahan dun sa loob ng resort. Kaso yung naka-day off ata yung ano, yung nagbabantay sa tindahan. So punta kami ng palengke ngayon. Ay, palengke ng tindahan doon. Sino nga pala yung ano? Nagpapa-shoutout si ano? Si Paul. Shoutout mo rin si Paul.
Shoutout kay Paul. Paul Gas. Basta ka man.
<laughs> Oh, shoutout na. Na-shoutout ka na ha. Ayun nga. Ano nga pangalan ng ano?
Site M.S.S.L.
M.S.S.L.
Hindi po ako confident, sir.
Resort, tapos located siya ng
M.S.S.L Resort at Balite Falls, located at Banay-Banay, Amadeo, Cavite.
yung Balite Falls, yun yung pangalan mismo ng falls na nandun.
Opo, doon po.
Magkano nga nagre-range yung ano nyo, yung cottage nyo?
Dito is 700 to 5,000, depende kung ilan po kayo, sir.
Ah, 700 to 5,000.
To 5,000 with electricity po, yung sa pool area.
Yun dito. Okay. Doon naman sa falls
Falls open cottage from 400 to 2,000 without electricity.
without electricity. Okay. It's malinaw. Tapos, just in case wala bawa, pwede magpaluto dito ng pagkain. Wala talaga.
Wala, sir.
Kumbaga, bring your own food talaga.
Bring your own food po talaga. Bali, wala naman corkage fee, sir.
Okay. So, pwede rin pasok ng alak.
Entrance fee tsaka cottage lang po. Yes po. Basta know your limits lang pag nag-aalak.
Okay. Yeah, syempre. <laughs> Ayun, medyo walang guest, no? Wala mga mamaya-maya pa.
Ganito po talaga pag mga tag-ulan, sir. Mga dami-dami lang po.
Oh, saka weekdays pa nang nagkataon.
Oh. Meron lang dito, mga dami-dami dito pag holiday, Sabado, Linggo.
Nga pala, di ba hanggang ano lang to? 7 to 5, 5 p.m.
7 a.m. to 5 p.m.
Wala talaga siyang ano, kasi walang day tour lang talaga.
Wala pong overnight. Day tour lang.
Ever since yun, wala talagang day tour.
Hindi ko po na-try, bago lang rin ako sa dito.
Okay po. Sige po.
Sige po, ikot ko na lang po dyan.
Sige po. Thank you po ah. Thank you. So yung kakwento. So yun, may na-interview tayo. Ay, sir, ano nga name mo, sir? Eji. Eji. Thank you. Yun, si Sir Eji. So yun, ito yung pool. Just in case nga na sawa na kayo dun sa falls, meron ditong available na pool. Yan. So first time natin maka-encounter ng ganito kakwento. Yung may falls tapos may pool. Ayan. So ito yung pinaka-pool. Solid oh. Hey. Ayan. So yun nga, ang nagre-range daw yung cottages dito is 700 to 5,000 with electricity. While dun sa falls, 400 to 2,000 without electricity. Pero yung entrance nyo, kumbaga all package na to, pwede kayong maligo dito sa pool, pwede rin dun sa falls. Hindi siya hiwalay. Kasi <laughs> isa lang rin naman talaga entrance sa ano, isang resort lang rin naman talaga to. Yun. Ito. Ayan. So yun, so madali lang yung biyahe from Manila na 2 hours na biyahe lang. Napaka-access. Uy. Ayan.
Kayo, sir, dito.
Meron syempre. Ah.
Baka gusto nyo rin.
Ayan kakwento. So open na sila ng 7 a.m. to 5 p.m. Tama po ba?
Aha, pero yung swimming, 4 p.m.
Ayan. So swimming niya is 4 p.m. Ayan. M.S.S.L Resort. Itong ano na to, ma'am, magkano yung ano nito?
Ay, 100 po yan.
100.
Yung whole day na po yan.
Just in case kakwento, pag di kayo mga masyado marunong lumangoy, may available sila ditong life vest.
Opo.
Yan, 100. Yan. Yan kwento, ito yung ano, parking nila. Grabe, napakalawak. Titignan natin.
Daming cottages dun. So may option kayo, kung gusto niyo ng pool, gusto niyo ng falls, no problem. Ayan. So ito yung parking. Ayan. Parking. Pakalawak niyan. Yung buong parking niya nila. Tapos yun yung motor namin na nandun sa gilid. Yung mga magtatanong, ayan, yan na yung pinaka-pool na entrance nila, 200. Tapos yung kids meron ding parang limit yan, mga measurement niya provided. Tapos yun yung cottages, yan. Ayan, dyan nandyan na lahat. Ayan. Yung kwento si ma'am, ano yung mga ma'am?
Merlin.
Ma'am Merlin. So si Ma'am Merlin, yung pagpunta nyo dito sa M.S.S.L Resort at Balite Falls, so siya yung mga kausap nyo dito. Napakabait ni ma'am, napaka-solid. Tapos yung mga staff nila, yan.
Hindi, nakauwi na si Janelle doon sa inyo.
Yan. Grabe. Ano, kausapin nyo lang syempre kung ano yung mga kailangan. Solid.
Pero pwede mo pa.
Ayun. Ito yung kwento, ito, 2 feet lang to. Itong kinakalagyan namin. Ayan, 2 feet. Babaw lang. Tapos, yung doon, yun nga, yung part na yun doon, yan. Yung 3 feet. Tapos merong tali dyan, yan, parang boundary nila. Kasi itong part dito, sa bandang falls na, is 18 feet na yan. So yan, malalim na talaga dyan. Tapos yun doon, bandang falls, yun, yung pinaka parang mother falls doon, yan. Bawal daw dyan maligo, sabi ng mga caretaker dito. Diba dito lang talaga allowed na maligo. Dito sa 2 feet, 3 feet, pati sa 18 feet. So dito ka kwento, ang lamig ng tubig. Medyo ano pa yung tubig niya kasi nag-uulan, pero once na check talaga yung araw, maaraw talaga, clear yan sobra. Ayun, so yung kakwento, hanggang dito na lang ang ating video, ang ating vlog dito sa Cavite, dito sa M.S.S.L Resort at Balite Falls. Yan. So yung kakwento, so salamat sa nakatune in pa rin dyan, sa panonood pa rin kakwento. Kaya ikaw kakwento na hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag mo na kalimutan na i-click yung subscribe button at i-click mo na rin yung notification bell para syempre updated ka sa lahat ng video natin. Ayan. Hey, so yung kakwento, thank you, thank you.